Mga kamarites, so nag-aano kami ng water pump. Doon kasi sa ano ba yan? Pinapagawa ng anak ko na ano, malayo sa tubig. Kaya ito, water pump. Kaya isaksak mo na sana naman. Yan, mga kamarites, oh. Pinapahigop dito sa fish pond. Pang ano sa semento, panghalo sa semento. Dito tayo sa baba-baba. Pagka nagpapaano naman, dito na lang kumukuha ng tubig sa fish pond. Ayan, mga kamarites, so nilalagyan pala na ano, tubig yung tubo bago isaksak. Dito lang kumukuha, oh, sa fish pond. Ayan, mga kamarites, oh. Ara mo na, Rod, so saksakan dyan. Ayan. Ay,
Yes. Para mo.
Puto si Rudy na magsaksak.
Pagyon mo na sa itaas kang tapayas tangani mangatngat kan ayam.
Itaas mo na, Rod, sa taas kan tapayas.
Tapos duman pa sa pasamanos na ito sa itaas, oh.
Ayan, mga kamarites, oh. Sasaksak na.
Sa ibabaw pa pagyaon kan yan balagbag na.
Naguguyod lang wire, oh.
Oo, yan. Tapos may sabitan dyan na pako sa laog.
Yan, oh, isasaksak, mga kamarites. Titingnan nga natin. Yung papunta yan doon, doon sa pinapagawa ng bahay.
Oo.
Dai mo pakaguyodon ang hose, o ang wire.
Diyos mo.
Yan, mga kamarites, oh, yan.
Oo, sige. May saksakan na yun sa may rarom kan lamisa.
Ayan. Nag-andar na, mga kamarites.
Oo, sige.
Ayan. Ayan. Yan, papunta yan doon sa taas.
Mag-asod ka kung igwa na, ha?
Magsigaw daw na kung mayroon na. Yung mga kamarites. Kasi mahirap pagka ano, walang ganito, mag-iigib ka, malayo ang iigiban. Kaya ano, kailangan may ganyan talaga. Water pump.